Ngayon mga kaibigan, magkakaroon ako ng kapangyarihan na apoy. Kasi ngayon, nakita ko ng staff na merong kapangyarihang apoy. Pero bago muna ako magkaroon ng kapangyarihang apoy mga kaibigan, please i-like nyo muna tong video to at mag-subscribe na rin kayo. Maraming salamat! Alright, you know. So ngayon mga kaibigan, panibagong araw na naman man. And then ngayon, ano naman kaya gagawin ko sa araw na to? Okay, wait lang, patayin ko muna yung ilaw. Okay. You know, mukhang maganda yata yung araw ngayon man. Uy. Ba't nasira to? Sino nagsira na ito man? What the? Nasira yung aking balcony mga kaibigan. Sino nagsira na ito? Naku, pabayaan ko na nga lang to. Mamaya ko na ayusin yan. So ngayon mga kaibigan, ngayong araw na to, ano kaya pwede natin gawin, ano? Wait lang. Eto. Pwede ulit ako kumain dun sa Diwata Pares, kaso parang hindi ganun yung trip ko ngayon eh. Ano kaya pwede natin gawin ngayong araw man? Uy. Yo, may tao! May tao mga kaibigan. Sino to? Hello sir! Yo tol! Ba't ka nandito man? Naghahanap ka ba ng bahay? Or may hinahanap kang tao? Sir! May sunog dun sa kabilang village! Baka may pwede kayo mahinga ng tulong dyan. Lumalaki na kasi yung apoy. Ano tol? May sunog tol! Yo! May sunog dun sa kabilang village mga kaibigan. Naku po, nangihingi pala siya ng tulong man. Kaso wala naman akong kilala dito mahihinga ng tulong man. Naku. Okay, wait lang, wait lang. Baka kaya kong matulungan yun dun man. Kaya wait lang ha. Okay, kunin ko muna to. Pak. Okay, aking fire extinguisher. Tapos, wait lang, bakit? Kasi kukuha rin ako ng tubig man. Aapulahin ko yung apoy dun. Kasi wala rin akong kilala makakatulong dito eh. Kaya habang hindi pa nakakahanap yung tao yun ng tulong man. Okay, puntahan ko lang muna yun. Sana lang makaya ko to. Ito, may fire extinguisher naman ako dito. Tapos magdadala rin ako ng tubig man. Kaya nagdala ko dito ng bucket. Okay? Ito bike, mag-aarkila muna ako. Eh manong, paarkila muna man. Mamaya ko na babayaran man. Ito. Uy! Naku, sinakyan pala yung ginagamit kong bike. Pero okay na yan, sa kanya na yan. Dito na ako. Paarkila muna manong ah. Mamaya, babalik ko yung bayad. Sabi pala sa kabilang village, so dun yun. Okay, tara, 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 tara. Come on, bilis. Lumalaki na din yung apoy man. Ito na, nakaready na yung fire extinguisher ko rito. Tapos, kukuha na ako ng tubig. Eh boy, maghanap ka ng katulong dyan boy. Baka meron dyan. Tanungin mo sila. Puntahan ko na yun. Sana lang maapula ko tong apoy mga kaibigan. Sana hindi pa ako huli. Wait lang. Naku po, naligaw na ako. Dito pala yun. Okay, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Come on, bilis pare, bilis. Oh no! Ay ito, tubig, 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 tubig. Yan, okay, let's go. May tubig na ako dito. Tara mga kaibigan. Apulahin natin yung apoy. Sana lang maapula natin yun. Lumalaki na doon yung apoy. Naku, kawawa naman yung may-ari ng bahay nun. Sana lang hindi pa malaki yung apoy. Eto na, nandito na tayo. Okay? Asan na yung sunog dito? Yo, uy yun! Uy! Yung pala mga kaibigan oh! No!
Grabe, lumalaki na nga yung apoy man. Patay, matutupok na tong bahay na to. Tignan nyo naman yun mga kaibigan, oh my goodness. Eh Manong, wala pang makakatulong sa akin dito. Aapulahin ko yung apoy niya, ako lang mag-isa. Tulong po! Nasunog bahay ko. Yung mga libro ko sa loob. Baka maging abo lahat. Help po! Naku mga kaibigan. So sa kanya pala yung bahay man. Kaso wala akong katulong dito. Pero bahala na, ako na bahala dito. Bahala na. Okay, let's go mga kaibigan. Simulan natin yung pagtutupok ng apoy na to. Here we go! Let's go, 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 let's go! Naku! Naku, di pa mapatay yung apoy. Wait lang. Dito naman ako sa likod man. Yun oh. Fuck. Wait lang, tubig, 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 tubig. Yun! Okay. Nice one, nice one, nice one, nice one, nice one, nice one, nice one. Okay, dito tayo mga kaibigan yun oh. Yung loob pa man. Apulahin mo yung mga apoy pare. Patay, malapit na maubos yung fire extinguisher ko. Kailangan kong sulitin to. Okay, dito naman tayo sa loob. Wala na apoy dito sa labas man. Okay, let's go. You know, naku, yung mga libro niya. No, oy. Dito, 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 you know. No! Uy. Wait lang. Wala na ba? Yo! Wala na yata apoy man. Success ba yung ginawa ko, tol? What the heck? Grabe, buti na lang mga kaibigan at naabutan ko man. At hindi pa talaga malaki yung apoy. Pero grabe ah, muntik na yun ah. Oh, buti na lang mga kaibigan, okay na. So ngayon yung bahay ni Manong, wala nang apoy. Eh Manong, magandang balita tol, yung bahay mo tol, wala nang apoy. Naapula ko na yung apoy man. Ayun oh. At hindi natupok yung bahay mo. Hindi naging abo yung mga libro. Kaya tingnan muna natin. Meto. Okay, mukhang ayos pa naman yung bahay niya mga kaibigan, okay. Eh Manong, okay na Manong. Salamat iho. At natupok mo ang apoy. Panigurado kung hindi ka dumating, wala na yung bahay ko. At lahat ng mga importante kong libro ay wala na. Kaya maraming salamat iho. Naku, walang anuman Manong. Buti nga at hindi naubos yung fire extinguisher ko eh. At naapula ko na yung apoy, di ba? Yan iho. Yan lang kaya ko sa ngayon na mabigay sa'yo. Hindi ko alam paano ka papasalamatan, kaya pagpasensya mo na. Yan lang nakayanan ko. Maraming salamat. Naku, okay lang Manong kahit wala nga eh. Nagbigay ka pa talaga ng emerald, ano? Pero okay na rin to. At least, meron, di ba? Kasi bukal sa puso mo naman binigay ito eh. Kaya hindi ko natatanggihan to. Okay, eto mga kaibigan, so binigyan tayo ng 4 na emeralds ni Manong. Maraming salamat Manong ha, dito sa emeralds na to. Kahit wala naman to, okay lang eh. Basta nakatulong ako, yan oh, yung bahay mo. Kaya sige Manong, dito na ako.
Alright, let's go mga kaibigan. So ngayon man, nakaligtas tayo ng bahay man. Napatay natin yung sunog sa bahay ni Manong. So ngayon, ano naman kaya gagawin ko rito? Uy, yun, may villager ulit oh. Okay, wait lang. Eh Manong, what's up bro? Nakita mo ba yung sunog doon? Ba't wala kayong ginawa man? Ba't di nyo tinulungan yung kapitbahay nyo? Muntik pa tuloy maging abo yung bahay nun. Bossing! Gusto nyo po ng mapa? Meron po akong binibentang mystery map dito. Di ko alam kung treasure map ba to or ano. Basta mapa lang. Kayo na bahala kung gusto nyo. Mystery map? So itong villager na to mga kaibigan ay nagbebenta pala, kaya pala wala siyang pake dun sa sunog na yan. Gusto niya lang magbenta. Okay, magkano ba yung mystery map na yan? 4 emeralds lang, boss. May malupit na mapa ka na. Wow! 4 emeralds? Sakto mga kaibigan, meron akong 4 emeralds dito na binigay ni Manong. Okay, pwede na yan. Uy! Uy! Ito na mga kaibigan. Mapa. Holy moly, ano to? Wow, look at this. Ano meron dito? Oh, andito ako. Pero tignan nyo mga kaibigan, may parang kulay green sa napakalayong lugar. Dun oh. Yo, anong klase to? Yo, boss, treasure map ba to, boss? Ano to, boss? What the? Okay, alam mo? Total at dahil wala naman akong gagawin sa araw na to. Tapos eto, nag-arkila din ako ng bike. Puntahan kaya natin to, ano? Ano, medyo malayo-layo siya man. Kaso pwede naman yata puntahan. Okay, tara. Puntahan natin tong hayop na to. Wait lang, saan ba banda to? Dun. Ay, dito, okay. Dito pala eh. O, tara na. Puntahan natin to. Ano kaya to mga kaibigan? Mystery map na binili natin dun kay Manong? What is this? Uy, naku, dadaan yata ako sa tubig man. Sana lang kaya ng bike. Come on. Yun oh. Okay. So ngayon mga kaibigan, tara, continue na tayo sa ating journey dito man. Here we go. Malayo-layo pa to, tol. Ano kaya ang meron dito sa kulay green na to? Ba't napakalayo niyan? Okay, let's go, let's go, let's go, let's go. Oh no! Naku, muntik pa akong malaglag sa bangin, ano? Yan, dito lang tayo pare. Buti lang, meron tayong bike dito kasi kung nilakad ko to, paniguradong pagod na pagod na ako. Pero eto, dito tayo man. Uy, naku. Tatawirin ko na naman to. Ay, naku, ano ba yan? Okay, sana lang kaya ng bike natin to. Come on. Come on, bike! Laban, pare! You know? Kaya pa to, kaya pa to. Tiwala lang, pare. Sige. Nalulunod na yung bike ko, mga kaibigan. Grabe, tignan nyo naman yan. Hindi ko kasi matulak eh. Sige, bahala na. Sakyan ko lang to. Maaabot rin natin yan.
Aw! Patay, masisira na yung bike ko, pare! Nako, wala na. Sira na yung bike ko. Lunod na yung bike. Wala na, sira na. Ay, nako, ano ba yan? Napakapangit kasi, no? Kailangan ko pang tumawid kasi sa mga gantong ilog-ilog, eh, no? Ano ba kasi to? Wala na tuloy. Abono ko sa bike na yun. Inarkila ko lang yun, eh. Okay, ngayon, maglalakad na lang tayo mga kaibigan. Puntahan natin tong kulay green na to. Napakalayo na ito. Kaso bahala na. Wala na akong choice dito mga kaibigan kundi maglakad. Tara, takbuhin lang natin to. Ang layo-layo pa, tapos ngayon nasira pa yung bike ko, nalunod sa tubig man, wala na. Gagamitin ko lang yung binti ko, tatakbuhin ko na lang to, di ba? Nakakapagod to kasi napakalayo na ito, pero wala nang magagawa man, andito na tayo man. Kasi kung babalik pa ako sa village man, ang layo ko na din, oh. Kaya tara na, puntahan na lang natin to. Na magkaalaman kung ano ba talaga meron dyan. Grabe, ang dami kong tinatawiran ngayong ano, dagat ah. Sobrang lapit na talaga nito yun oh. Okay, isang tawid pa ng dagat and then, yun na. Dumating na tayo. Ano kaya ang meron dyan? Excited na akong malaman, tol. Oh my goodness. Okay, eto na. Malapit na talaga tayo, tol. Yun oh. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Eto. Ano kaya ang meron dito, pare? Okay, tingin-tingin lang. Baka may makita tayong kakaiba dito. Ano meron dito? Tingnan ulit natin. Yo! Ano to? Malapit na ako sa kulay green tapos wala namang meron dito eh. May nakikita akong village. Ito na ba yun? Yung mystery map? Village lang? Ha? Yung ano to man? Tignan nyo to mga kaibigan. Ha? Ano to? Yo, what? Wala namang meron dito eh. Uy, naku, nalaglag pa ako dun ah. O, tignan nyo to mga kaibigan, nasa kulay green na ako. Oh, uy, ano to? Yo! Naku, naloko yata ako ng hype na yun ah. In-scam yata yung 4 emeralds ko man. Ito na yun, ano to? Tignan nyo. Nasa kulay green na ako eh no. Kulay na kulay green na yan, tol. Tapos eto, andito na ako. Ano to, uy? Lo. Nakita nyo yun, may bula? Yoy! Ha? Ano yung meron dyan? Wait lang. Tignan nyo to. Andito ako sa kulay green. Tapos look at this. May something sa ibaba mga kaibigan. Ano ang meron dyan? Yo! Ayun oh. Nasa kalagitnaan ng village to. Ano ba meron dito? Wait lang. Yo! Hinihigop ako pa ilalim! Oh! Yo! Oh my goodness! Ano yun, tol? Bigla akong hinigop pa ilalim. Meron palang magma block. Kaya pala bumubula man. Lo. Wow! What? Ano to? Oh! Yo, ano to mga kaibigan?
Ay no, andito na talaga ako sa kulay green. Ano to? Anong meron dito? Look at this boy! Yo! Parang may entrance dito tapos may mga lava. May umaapoy, may mga magma block. Ano to? What the heck? Parang kuweba? Ano meron dito? Yo, oh! Grabe, tignan nyo to mga kaibigan. Ano to? What the heck? Grabe tol, napunta ako rito tol. Dahil lang sa mystery map ni Manong. Grabe, anong meron dito? Treasure ba to or ano? Mamamatay ba ako dito? Masusunog ba ako rito? Anong meron dito? Wait lang. Sundan nga natin to mga kaibigan. Dahan-dahan lang ha. Baka mahulog tayo eh. Lava pa naman yan. Talagang paso mga kaibigan pag nahulog. Okay, eto eh. Yo. Ano to? Hoy! Yo! What? What? Ano to? Look at this mga kaibigan. Oh my goodness. Yo! Tignan nyo to tol. Ano to? Ayun oh. Parang lumulutang na apoy tol. Wait lang, pwede ko bang kunin to? Kaso pag kinuha ko yun naman, baka masunog ako man. Kasi hindi naman sa akin to eh. Okay lang mo, total. Andito lang din tayo man. Kunin na natin, let's go. Yo! Look at this! Tingnan nyo mga kaibigan, hawak-hawak ko tol. Buti lang at hindi siya mainit ano. Pero ano to? Anong meron dito? Pyro Magic Staff. Oh! Magic Staff pala to! Wow! Grabe, ang lupit ng ano man. Ang lupit ng mystery map ni Manong. Napunta ako rito. Nakita pa ako ng magic staff. Okay, ano magagamit nito? Abracadabra! Yo! Nakita nyo yun? Nagpalabas ng flaming ball. Oh my goodness! Okay, labas na nga ako dito man. Labas na ako dito. Kailangan kong subukan to. Langoy, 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 langoy. You know? Yo! Tignan nyo to mga kaibigan. Check this out! Napakalupit ng aking nakita. Nakita ko ng magic staff. And then yun, you know, boom! May kapangyarihan ako mga kaibigan. Kaya ko magpalabas ng flaming ball. You know? Okay, ano pa kaya ang kaya kong gawin? Ito, uy! Flero! Did you see that? Isa pa! Yo! Wow! Kaya kong lumipad, tol, gamit yung apoy, tol. Tignan nyo to, ah. Ay, naku, uy! Yo! Meron akong fire resistance. So, kaya ko rin pala maglagay ng fire resistance sa sarili ko. Kung hawak ko tong magic staff na to, meron akong kapangyarihan ng apoy. Yan o, tignan nyo to, ah. Oh! Look at that. Ako ay nakasakay sa apoy, pare. Napakalupit!
Napakaangas mga kaibigan. O ngayon, eto, ano pa kaya meron dito sa kapangyarihan ng ano na to? Magic staff na to. Okay. Let's see. Fire resistance. Tapos na ako dyan. Yo, fire breath! Oh! Yo, tignan nyo mga kaibigan, naglalabas ako ng apoy, tol. Yung bunganga ko, tol, naglalabas ng apoy. Oh! Tignan nyo. Let's go, pare. Naglalabas ako ng apoy. Yung hinanga ko, apoy. Napakalupit nun ah. You know. Brrrr. Wala kayong magagawa sa akin, tol. Hawak-hawak ko ng kapangyarihan ng apoy, tol. Then ngayon, ano to? Fire breath ulit. Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Yan oh, sunog na sa akin yung anong yan oh. Punong yan. O, eto po, ano to? Yo! Scorch! Oh my goodness, did you see that mga kaibigan? Isa pa. Scorch ha, tignan nyo ha. Scorchers. Boom! Apoy mga kaibigan. Eto, mga carrots pala kayo ha. Tignan nyo. Sa kalagitnaan ako ha. Sa gitna ako, tol. Sunog sa akin to lahat. Boom! Oy! Ano yun? Naging apoy yung mga carrots man. Naglabas ako ng heat wave. Ang lupit nun ah. You know? Wohoho! Eto mga kaibigan, eto mga palay na to. Okay, look at this. Boom! Pulbos mga kaibigan, nagiging abo tol. Napakaangas. Yo, nakachamba mga kaibigan. Kung hindi ko binili yung mapa kay Manong, hindi ko makikita tong magic staff na to. Tas ngayon oh, kaya kong kontrolin yung apoy man. Nasa akin ang reality ng apoy, uy. Ano yun, eruption? Ha? Wala namang nangyari ah. Kaysa pa. Yo, meteor! Bo! What? Did you see that? Isa pa. Ayun oh. Wow! Wow! Oh my goodness! Kaya ko maglabas ng meteor man. Isa pa. Blaze Guardian. Uy. Yo, kaya ko rin maglabas ng blaze. Kasi nga, di ba, yung blaze may kapangyarihan ng apoy. So, ibig sabihin, kaya ko rin kontrolin yung blaze man. You know? Okay. Pero eto talaga napakalupit oh. Meteor. You know? Bang! Wow! Wow! Napakalupit ng kapangyarihan ko, pare. Isa pa. Eruption. Ay, wala palang mangyayari kapag eruption man, no? Parang ano lang ata yun. Kumbaga parang warning ba? Pero eto mga kaibigan, no? Blaze Guardian. Tapos isa pa. Heat Wave. Tapos isa pa. Eruption na naman. Ay, ay, kanya, eto. Naku, ba't Blaze Guardian na naman? Yun, Inferno Rage. Uy. Ano yung ibig sabihin ng Inferno Rage? Ano yun? Parang ang weird na na. Kaysa pa nga, eto, Meteor na. Boom. Ay, naku, mali!
Meteor! Here we go! You know, boom! Napakalupit mga kaibigan. Kaya kung sino mang humadlang sa akin man, kung sino man ang babangga sa akin man, talagang masusunog yung puwet. Susunugin ko sila man gamit ang aking flare. Tapos gagamitin ko rin yung fireball ko, you know. Fireball! Boom! Fireball! Boom! Uy!
Hawak ko ang kapangyarihan ng apoy! Let's go!
Love you!